So guys, there are many people asking me kung bakit daw ako biglang tumigil mag-vlog. Well, mga idols, hindi po ako tumigil. Ang totoo, simula twenty sixteen hanggang twenty twenty-four, wala pang fifteen minutes, putya libo-libo na ang nagsishare ng mga video ko. At lagpas sampung libo na rin agad ang views ng mga video ko. Putya, ganun po kalakas si Mister Riyoh ng mga panahon na yon. Kaso ang nangyari, dahil sa mga political issues, binabaan na po ni Meta at ni YouTube ang algorithm ng mga political vloggers at ng kanilang mga political contents. Kaya marami ang hindi po nakakakita ng mga video ko dahil ten percent na lamang po ng mga followers and subscribers ko ang nakakakita ng mga video ko ng mga oras na yon. So sa Meta, in order for us to be seen, kailangan pa naming i-boost ang mga video namin para lang maraming mga panood at makakita ng mga posts or videos namin. And then nung nagsimula na po akong maging anti-Marcos dahil hindi niya po na-reach ang expectation natin na mahigitan pa ang mga ginawa ni President Duterte, mas lalo pong humina ang algorithm ko. Dahil from ten percent naging one percent na lamang po ang nakakakita ng mga videos ko. Meaning one percent po sa mga followers and mga subscribers ko. Kaya malamang sa malamang mga idols, kung bubuksan ang datos o ang mga resibo kung saan ginagamit ng presidente ngayon ang confidential funds niya, malamang may mga kasama diyang resibo na bilyones na halaga na binabayad niya para i-silence ang mga vloggers na pro-Duterte. Hindi kasi nila kami kayang bayaran. Kaya sa halip kami ang bayaran, si Meta o YouTube na lang ang kanilang babayaran para hindi namin madebunk ang mga fake news na pinapakalat ng kanyang mga troll farms. Pero kung wala ang mga limitasyon na yan sa algorithm ni Meta at ni YouTube, I'm sure marami pa rin po ang makakapanood ng mga video ni Mister Riyoh. Kaya kung gusto nyo makita ang full potential ng mga contents ni Mister Riyoh, tara mga idols, kausapin po natin si Meta. Bayaran na rin natin sila ng milyones na halaga para lang alisin nila ang limitations natin sa algorithm nila. Sana kaya natin gawin yun, no? <laughs> So guys, another content request na naman po tayo. Ano ba raw po ang masasabi ko sa mga statements na ito ni Congressman Mark Anthony Santos? So, panoorin po natin ang statements niya, mga idol. Let's go!
The Local Water Utilities Administration has been attached to the Department of Public Works and Highways since twenty eleven.
Alam niyo mga idols, nag-fact check ako kung tama ba ang mga pinagsasabi nitong congressman na to eh.
Totoo naman na since twenty eleven, naka-attach na ang Local Water Utilities Administration or L W A ng mga panahong yun. Pero ang tamang timeline ayon sa aking pananaliksik ay two thousand four inilipat po ni Gloria Arroyo ang Local Water Utilities Administration or L W A mula Office of the President papunta sa D P W H. And then after four years, noong two thousand eight, nilipat guys ng Executive Order number seven three eight sa Department of Health. Oo, parang tubig na naging vitamins muna. And then twenty eleven, saka lang pinabalik ni Abnoy Este ni Pangulong Noynoy Aquino sa D P W H. So hindi simpleng since twenty eleven lang, okay? So para itong relasyon na on again, off again, break, tapos balikan. Gets nyo?
L W A oversees the water districts nationwide, which entered into a joint venture agreements with the Villar-owned Prime Water, especially Secretary Mark Villar as the D P W H Secretary from twenty sixteen to twenty twenty-one.
Merong seventy-five hanggang one hundred joint venture agreements yan sa mga water districts. Pero guys, dapat po natin linawin, okay? Hindi kasama ang D P W H sa approval process. Ang water districts mismo ang nagpasya based sa NEDA guidelines. Okay? At mismo si Senator Mark Villar nagsabi na wala siyang direktang kinalaman sa mga joint venture agreements ng Prime Water habang nasa D P W H siya. So bakit siya ang dapat na sisihin? Putya, parang sinisisi mo yung mayor kung bakit sobrang traffic sa kalsada. Eh yung M M D A at traffic enforcers ang nag-ooperate, di ba?
Ilang taon nang nagrereklamo ang ating mga kababayan. Walang tubig sa gripo at kahit may bayad, wala namang serbisyo.
Totoo na maraming reklamo, mahina ang tubig, delayed ang repairs, at hindi maganda ang serbisyo. Kaya nga meron ng investigasyon sa Kongreso at Senado, di ba? Pero di ba ang dapat managot dyan ay yung mga namumuno sa operasyon ng Prime Water mismo? Hindi ang may-ari. Bakit? Simple lang. Putya, kung pumalpak ang fast food branch, ang tinatamaan muna ay ang branch manager at staff. Hindi agad yung C E O o ang may-ari. Kasi naman mga idol, hindi naman po ang mga Villar ang nag-ooperate araw-araw. Diba? Ganon din sa Prime Water. So mali na agad isisi kay Senator Villar o sa pamilya Villar ang operational problems ng kumpanya. Hindi sila nagbubukas ng gripo o nag-aayos ng tubo araw-araw, okay? Mga idols, gusto po natin lahat ng maayos po na serbisyo sa tubig. Pero dapat din po nating tandaan na huwag basta-basta sisihin ang tao based lang sa apelyido. Dahil kung may sablay sa operasyon, ang dapat managot ay yung nasa operation. Alam niyo kung bakit? Kasi guys, ang facts parang tubig, dapat malinaw, hindi malabo.
So dahil napakainit po ng issue na to ngayon tungkol kay Kuya Bong Go, meron na naman pong isang hater ang nag-content request mga idols at hinahamon din po ako na ipagtanggol ko daw si Kuya Bong Go. Naknanto ko namang hamon niya, napaka-basic naman ang hamon ng tae na yun. Yun lang pala eh. Tara mga idols, magrebuttal tayo sa nakakapasong issue na to ni Kuya Bong Go. So ngayon pag-uusapan natin ng mainit na balita na pilit na isinasangkot si Kuya Bong Go sa mga issue ng mga flood control projects matapos ang Blue Ribbon Investigation. Putya, una sa lahat, linawin natin ang katotohanan na ang kumpanyang C L T G Builders na binanggit ng media ay pagmamay-ari po ng tatay ni Senator Kuya Bong Go. Oo, pangalan ni Kuya Bong Go ang acronym ng C L T G na yan. Pero hindi yan kay Kuya Bong Go mismo. Okay? Ang mga kontratang hawak nito ay nai-award pa noong twenty seventeen. Panahon na si Kuya Bong Go ay Special Assistant for the President. So wala siyang hawak na opisyal na kapangyarihan para maniobrahin ang mga flood control projects na yan. Okay? Pangalawa, mismong si Kuya Bong Go na ang nagsabi na I have nothing to do with my father's projects. Malinaw ang kanyang paninindigan. At kung titingnan po natin, walang dokumento o kahit ebidensya na nag-uugnay sa kanya sa mga kontrata ng tatay niya. Ngayon, ang pinakamalakas na banat ng mga kritiko ay yung salitang conflict of interest. Oo, madaling sabihin yan. Pero guys, tanong ko lang, kung ang tatay mo ay may negosyo bago ka maging senador, ibig bang sabihin automatic na ikaw ay guilty kapag kasama yon sa investigasyon? Hindi ba't unfair yon? Yan ang tinatawag na trial by association. Pangatlo, tandaan natin na mismong si Kuya Bong Go ay vice chair ng Blue Ribbon Committee. At kahit pwede niyang gamitin ang posisyon niya para tapakan ng issue, hindi niya ginawa. Sa halip siya pa mismo ang nagsabi na I am for accountability. Anong ibig sabihin nun? Na bukas siya sa investigasyon. Bukas siya sa transparency at hindi siya natatakot na ipakita na wala siyang kasalanan. So mga idols, malinaw po dito na ang issue kay Kuya Bong Go ay hindi tungkol sa gawa niya, kundi tungkol sa perception na pilit ginagawang kontrobersya ng mga kalaban niya sa politika. So hanggat walang ebidensyang direktang nag-uugnay sa kanya, ang isyong ito ay mananatiling haka-haka at pamumulitika lamang.
So next time na may magtanong o mambash tungkol dito, tandaan natin, facts over chismis. Hindi si Kuya Bong Go ang nakinabang sa mga proyekto at lalong hindi siya ang nagmaniobra nito. Okay ba? So sa isang anti-S B G na naghamon sa akin na ipagtanggol ko daw si Kuya Bong Go, o ito, namnamin mo ang malulutong na rebuttal ko sa'yo. For more vodcast, please subscribe to Mister Riyoh Official on YouTube and follow Mister Riyoh Influencer Vodcast sa Facebook Meta.
Amazing!
Maraming salamat, makabayans.